Huling tao na nakaligtas sa sakit na polio noong nineteen fifty-two. Sino kaya siya at ano kaya ang nangyari sa buhay niya? Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo T V. Noong mga unang panahon ay hindi pa gaanong advance ang ating mga teknolohiya at kasabay pa nga nito ay luma pang paraan ng ginagamit ng mga doktor para makagamot ng kakaibang uri ng mga sakit. Kaya naman noong mga panahong twenties to eighties ay maraming buhay ang nawawala dahil sa mga karamdaman na hindi mabigyang lunas ng mga doktor at tila nga ito ang nangyari sa ating bida ngayon. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang buhay ng huling taong nakaligtas sa sakit na polio noong nineteen fifty-two. Pero bago tayo magsimula ay kung bago ka pa lang sa ating munting channel ay huwag mo naman sanang kalimutang i-hit ang subscribe button at sabayan mo na rin ang pagkalembang ng kampana nang sa ganun ay lagi kang updated kapag may bago kaming video ina-upload. Kaya
That y'all have made over the years.
simulan na natin. Siya si Paul Alexander, isang survivor sa sakit na polio. At dito ay araw-araw siyang binubuhay ng isang aparato na kung tawagin ay iron lung na nakalagay mismo sa kanilang bahay sa Dallas, Texas. At ang karamdaman na ito ang siyang naging dahilan kung bakit naparalyze ang kanyang leeg. Kaya naman dahil dito ay ang machine na ito ay nagsisilbi niyang buhay dahil dito nanggagaling ang hangin na kanyang hinihinga. Pero paano nga ba ito nangyayari? Ang aparato na ito ay nagpuproduce ng negative pressure dahilan para dumaloy ang hangin patungo sa kanyang katawan. Ganun pa man ay anim na taong gulang pa lamang siya noong nagkaroon siya ng polio ng mga taong nineteen fifty-two. At ang nakakalungkot pa dito ay ito ang taon kung saan naitala ito sa kasaysayan bilang pinakamalalang outbreak sa U S history. At ang nakakaiyak niyang kwento ang siyang nagpatulo ng luha ng napakaraming tao. At ang sabi niya ay ganito, Tagalogin ko na lang para lahat tayo ay makaunawa. Bata pa ako nang tinamaan ako ng sakit na polio at dito ay nakaramdam ako ng masakit na pakiramdam at nang tignan ako ng nanay ko ay alam niya na ang nangyari sa akin. Kaya naman dahil dito ay agaran niya akong inilagay sa kama at dagdag pa dito sa loob lamang ng limang araw ay nawala ang lahat sa akin. Hindi na ako makagalaw o hindi rin ako makatayo at sa kalaunan ay dahan-dahan na rin akong hindi nakakahinga. Kaya naman dahil dito ay nilagay nila ako sa isang aparato na kung tawagin ay iron lung. Kaya naman kasunod na nga nitong nasira ang aking mga muscle sa katawan. Kaya naman dahil wala na akong kakayahang kumilos o kahit maglakad man lang ay sa ganitong aparato ko na iginugol ang aking buong buhay. Nakakagulat no? Ang kanyang mga magulang noon ay sobra-sobra ang takot sa misteryosong nakakamatay na sakit na ito noon. Kaya ingat na ingat silang ipalaro ang kanilang mga anak sa ibang mga bata. At dagdag pa ng mga panahong yon ay pati pagsiswimming, panonood ng sine at miski mga paaralan ay nag-shutdown o hindi na muna nag-operate. Pero ang nakakalungkot na bahagi sa kwentong ito ay buwan lang ang lumipas matapos matamaan ni Paul ng polio ay saka naman naimbento ni Jonas Salk ang vaccine sa polio. Kaya naman sa ngayon si Paul ang katangi-tanging taong nakasurvive sa sakit na polio. At dito pa nga, sa makinang ito na lang siya umaasa para mabuhay.
Pwede naman niyang iwan ang aparato na ito kahit ilang oras lang. Pero para magawa ito ay kinakailangan niyang dumaan sa napakahirap na proseso. Ganun pa man si Paul ay nananatiling umaasa sa kanyang caretaker para magawa niya ang mga gawain na hindi niya kayang gawing mag-isa. At papunta naman tayo sa magandang nangyari sa buhay niya sa kabila na nakasilid siya sa isang aparato. Dito hindi niya alintana ang hirap ng kanyang pinagdadaanan. Nakuha niya pang mag-aral sa law school at nagawa niya ring maipasa ang bar exam. Ang galing, no? Idagdag ko lang na ang iron lung na ito ay huling nag-manufactured kalahating siglo na ang nakakaraan. Kaya naman dahil dito ay siya hirap nang humanap ng tag-repair kung sakaling magkaroon ng sira ang kanyang aparato. At dito pa nga siya naging isang desperado dahilan para mag-post na siya sa social media ng kanyang video kung saan ay humihingi siya dito ng tulong. Ginawa niya ito baka sakali kasing meron siyang mahanap na taong papwedeng mag-ayos sa kanyang aparato. Hanggang isang araw ay na-meet niya si Brandy Richards, isang local mechanical engineer. Dito ay kanyang binago at inayos ang makina. Kaya naman dito, super thankful si Paul dahil dininig ng Diyos ang kanyang kahilingan. Noon pa man talaga ay meron ng iba't ibang uri ng mga sakit na tumama sa ating mundo. At isa na nga dito ang polio. Kaya naman ang mga tao noon ay nabubuhay sa iba't ibang uri ng mga makina para lamang mabuhay. Sa ngayon ay tila limot na ng mga tao ang dinanas noon ng mga sinaunang tao. Dahil nga naman iba't ibang gamot na ang nagsisilabasan dulot ng makabagong teknolohiya. Pero ganoon pa man ayon sa mga eksperto ay hindi malayong maging epidemic muli ang polio dahil sa napakarami na namang magulang ang hindi pinababakunahan ng kani-kanilang mga anak. Nakakalungkot, no? Mabalik tayo. Si Paul ngayon ay patuloy na sumusulat ng kanyang mga alaala sa pamamagitan lamang ng kanyang bibig. Dito niya kinukwento kung anong pakiramdam at anong hirap ang dinadanas niya dulot ng polio. At ang magandang aral sa kwento na ito ay dapat palagi tayong magpasalamat sa mga bagay na meron tayo. Dahil kung iisipin ay meron pang mga taong mas mahirap pang dinadanas kumpara sa atin. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Dahil sa gitna ng malakas na unos at malakas na bagyo sa ating buhay, ay meron pa ring bahagharing lilitaw para magsilbing panibagong pag-asa sa ating buhay. Alright, once again, this is Arvin Polo T V. Hindi lang ito basta ikinuwento. Ito rin ay nakakapagpabago ng pananaw mo sa buhay. Thank you and see you on my next video.